Yes. Tsaka pag na-activate niya yung ano niya. Hindi na siya nagpapapigil.
Tush.
<laughs>
<laughs> Yun. Sa team, sanay na ako. Kaya kahit kunyari nag, uh, nag-weights kami, ah, biglang tum- tumugtog to, ganyan. No, sayaw agad. And with Ate M G! Kaya hindi ako naiiyak kasi with Ate M G. Siyempre, Ate M G.
Ano yung birthday nila eh? Sabi niya, naalala ko yung birthday nila eh. Ano meron birthday nila eh? Kailan ba yung birthday ni Alisa?
Yung ano, yung kumanta tayong dalawa.
Ah, yun pala yun.
Hindi mo ako sumayo dun eh. Kumanta tayong dalawa.
Sumayaw ka daw ako.
Ah, sa Chili's?
Ha? Sa Chili's?
Ha? Hindi.
Sumayaw ba siya doon?
Hindi ko alam.
Ah, yung favorite ko sa'yo mo yung, <laughs> yung parang ganun. Yung parang sex bomb. Yung happy birthday.
Ah.
Pag nag-happy birthday.
Wala, M M lang yun pag ano.
Oh, ganun siya ka-extra.
<laughs> Extra rice. <laughs>
Yes, kalimutan niya na po yung Shake It Off.
Mm, paano yun? Shake it up!
Ayun yung mga walang choice.
Shake it
Oh my God, since college, wala akong choice. Na-elbow si Bea no shoot. Hindi kasi guys, ang tangkad niya dun sa unahan.
Mm. Di tsaka, oo, hindi tsaka ayoko maano yung tuhod niya.
Kahit lumuhod siya, ang tangkad niya. And yes, masakit yung tuhod niya kasi.
Oo.
So, sinabi na, huwag ka na lumuhod, yung tuhod mo, bida-bida.
Doon ka na, huwag ka na lumuhod, oo.
Ganun.
At tsaka, ang ta- an- ano niya nga, matangkad siya, tapos luluhod pa siya.
Mm.
Mahihirapan pa siya tumayo.
Call me maybe. Kalimutan na din yung <laughs> Call Me Maybe.
Hey, I just met you. It's crazy.
O, diba? Nakaluhod na si Bea. Natak- nakat- natakpan na ako.
Ano ba? Dami mo namang ano, exposure.
Ang dami ko. Agua bendita.
Daddy!
Project, eh guys, ano kasi namin yon?
<laughs>
Project namin yun sa school. Tapos may ka-group kami nila eh. Ewan ko nga anong class yun. English yata eh.
Kasi ate Lynn nakakatawa talaga.
Oo.
Feel na feel niya yung paghiga niya.
Apeng-ape.
<laughs>
Oo. Itong takos ni Bea Tan.
Saan ba yun?
<laughs> Hindi kasi.
Sa Ateneo pa kayo na?
Ah, ano. Masakit ba yung kurot ko? Hindi ako masakit mangurot. Yung isa dito, masakit mangurot.
Hmm.
At saka doon ko lang siya kinurot.
Hindi kasi.
Mm.
Naka-live daw si Ate Jen.
Live si Denise.
Wah! Ayan yung manager mo. O, lagot kayo pag di nyo, ano, sinunod yung sinabi ni manager.
I-guess daw natin si Denise ngayon.
Hmm?
Paano kaya? <laughs> Ano daw? Pag nag-import si Jema, will you give up your career? Taray naman ng mga tanong. Ba't ba binasa ko pa?
Ano ba? Yes or no?
Hindi, syempre susupport ko siya kasi alam ko na hindi siya mag, uh, ano, magdadalawang isip pagdating sa mga ganong offer. And deserve naman niya din na i-pursue yung ano, pangarap niya, di ba? Tsaka ano, siya, siya yung isa sa mga tao talagang nakilala ko na grabe yung passion sa volleyball. Kasi gustong-gusto talaga niya yung ginagawa niya. Magsa-stop. Malapit naman na talaga ako mag-retire. <laughs> So baka by that time, hindi ko na kailangan mamili.
<laughs> Doon na siya, mag-work na rin siya kung saan man ako, char.
<laughs>
Hindi naman siguro. Siyempre, hindi ko naman din patitigilin. Kunyari, nag-work siya. Hindi ko naman siya patitigilin, siyempre. <laughs> Char. Eh, ayaw pala talaga.
As a housewife. Uy, joke lang yun, guys.
Mm-mm.
Pero pwede rin. <laughs> Char.
Eh? <laughs>
Joke lang. Parang hindi ko rin kaya na na ganun. Oo, sabi niya ayaw niya ng L D R. So, nagbago na ba ang pananaw mo sa L D R? Kung kunyari, mag-L D R tayo.
Hindi naman ako magtatagal eh. One month lang eh. Kasi babalik na rin ako kasi hindi ako nagustuhan. <laughs>
Ayan. Ganyan siya lagi. Napaka-negative ng pag-iisip.
Yung pagpunta doon, ay, hindi kita, no, no, no. Go back to the Philippines. <laughs>
Tama. Wag nega. Lagi ko sinasabi sa kanya yung power of words.
Hindi kasi nga, yung gano'n, hindi na ako aasa love. Hirap.
Eh, hindi nga. Dapat nga ina-attract mo yung mga ano.
Mahirap ma-achieve yun. Oh, di ba? Ina-attract kita.
No.
<laughs> In-encourage mo daw mag-read ng books. Oo. Pero mahirap ako mag-ano, mahirap ako magusto, mag, magkagusto sa books.
Oo, kasi gusto niya yung mga psycho.
Maghanap. Mm-mm.
Very dark kasi yung ano niyan eh. Mga gusto niya pagdating sa mga palabas.
In,
Pero hindi naman, depende sa mood.
oo, mood ko.
Pero mas madalas, ganun siya interested.
Pero, oo, kasi gusto ko nga yung nag-iisip, ganun. Lalo, kunyari, ano, may pinanood kami la nitong isang beses. Ano nga ang title nun? Um,
Alin?
Yung ano, yung girl, nagkaroon siya ng ganito. Yung ano, Portuguese movie. Ano ba to? Yung si, si Tiago.
Tapos?
Yung title nun? Betrayal something?
Betrayal.
Oo, ano nga yun?
Basta something betrayal.
O yun, basta yun. Yun, mga ganon. Tapos sabi ko, sabi ko sa'yo, siya yung ano eh, ganon, yung killer.
Oo. Umpisa pa lang, alam na niya, so hindi ko na papanoorin.
Hmm, kaya tinulugan niya ako. Pag nauna siya matulog, ganito ako, uy, mamaya ka na matulog!
Mm-mm. Bawal mauna matulog. Pipikit pa lang ako, uy, anong ginagawa mo?
<laughs> Oh, pero minsan lang yun.
Naghugas.
Pero ngayon, napapadalas kasi minsan siya yung una na ano talaga na tutulog.
As in, pupesto pa lang ako. <laughs> Oo, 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 gagawin na.
Oh. <laughs> Pinoy Henyo. O sige, pag nag-Pinoy Henyo tayo, galingan mo.
Pati pagtulog, no choice. Oo, naiinggit siya. Pag natulog na ako, kailangan makatulog na din siya.
Alam mo, may ganun ako.
Tapos minsan, kahit ayaw niya akong, kunyari, late na siya nakauwi. Tapos natutulog na ako. Pag gusto niya damayan ko siya, aano siya, mag-iingay. Or yung mga galaw niya, sasadyain niya yung magagalaw ako para magigising.
Hello, excuse me. Pag may sakit lang ako.
Ganun ko talaga.
Pag may sakit lang ako.
Ang sakit ng ulo.
Ah,
Pero di rin naman ako nakakatulog na mahimbing kapag hinihintay ko siya.
ah kasi ilaw. Love, love ilaw pala dito oh, sa may ano, kasi yung dilim. Yan.
It's okay.
Ganun pala eh. O yun oh.
Mm. Mm, yeah.
Sino naghihilik? Oh, yung yan na itinatanong.
Uy, hindi lagi. Ikaw din naman may moment eh.
Hmm. Yan oh. Ikaw.
<laughs> Oo eh.
<laughs> Oo. <laughs> Ano, oy. Oy talaga yung iyo.
Ganun lagi?
Hindi naman lagi.
Oo.
Minsan gano'n lang.
Weh. <laughs>
<laughs>
Oo. Pag si, eh, pag siya unang natulog, wala.
Hindi ang lagi kong ginagawa, lagi kong ginagawa. Nakakagat yung ano ko. Dila. Nakakakagat ko yung dila ko minsan.
Tapos tatanungin ko siya, hala, matutulog ka na. Sasabihin niya, oo, antok na ako. Okay.
<chuckles> Hindi, kasi ikaw naman, hindi ka talaga nakakatulog pag di ka antok. Ako kasi, kunyari, <laughs> ako, bakit?
Eh, sino naman gagawa nun?
<laughs> Feeling ko.
<laughs> Sino naman matutulog sa hindi inaantok?
O kunyari, ikaw, naantok ka na, ako hindi pa. Pero dahil gusto ko nang sumabay sa'yo, makakatulog na ako. Ganun kalakas yung ano. Ganun kita ka. Ako hindi pa. Pero dahil gusto ko nang sumabay sa'yo, makakatulog na ako. Ganun kalakas yung ano. Ganun kita ka-love. Taray.
Hala.
Antok, antok ka, inaantok ka na. Dahil di pa ako inaantok, pero dahil antok ka, maantok na ako. Ganun.
Taray. Connection.
Mm. Pero may ganun talaga. Pero kaya ko talaga matulog ng hindi inaantok.
Sino malikot matulog? Hindi ako malikot.
Hindi malikot. Malaki ang sakop.
Ano kasi ako, gusto ko may hug na unan.
Mm-mm.
So, nagagalit siya kapag ano, kapag di siya hinahug. Eh, kasi ang tigas niya eh.
Tutu- natutusok siya dito sa ganito ko.
Hindi, tsaka comfortable lang na ano.
Ganito.
Mas nakukuha ko yung pesto ko ng tulog na nakahug ako sa unan. Pero nakatalikod sa kanya.
Ako natutulog ako lang. <chuckles> Okay, basta nakahawak ako sa kanya.
Oh, or
Okay na ako.
ang tigas niya. Oo, matigas talaga siya.
Hindi matulis.
Ah, matulis. Yung parang, tatry ko, pag tatry ko gumanto, ilang beses ako maghanap ng, ng pesto hanggang sa susuko na lang ako <laughs> kasi mapupuyat na ako.
Oo, matulis ako. Yung buto ko matulis. Ay, kasakit. <chuckles>
Hindi muscles, guys. Buto.
Buto. Ayan na, tignan niyo.
Yung buto niya yung ano, matalim.
Ayan, oh.
Mm, di ba? Sino namang gaganyan dyan? <laughs>
<laughs> O, kunyari sa bus, ganun. Ang sakit, pati ako nasasaktan. Basta pag kunyari matutulog siya sa ganito ko, kunyari sa mga sa, sa, mga sa train, ganyan. Ang sakit. Kaya kahit ano, wala akong choice, ako na lang gumaganon para siya yung gaganon sa akin. Pero nakakangalay kasi ang
Oh, eh, yeah.
Thank you, Chesa Condino. Hindi ko nga alam eh, bakit ganito. Di ba ang tulis? Sa kanya nga wala eh. Wait, meron, pero hindi ganun katulis.
Yung sa kanya matulis.
Hindi, alam mo, feeling,
Kahit saan buto, kahit sa tuhod.
bakit ganun? Baka feeling ko kaya matulis.
Oh, tingnan mo, pil- pilay ka daw. <laughs>
Ha? Ano pilay?
Baka may pilay ka na.
Kaya nga, eh, ayan oh.
<laughs> Di ba? Ngayon ako nakakita ng ganyang buto.
Kita niyo.
Kahit sa mga ibang kakilala ko na mapayat naman, hindi matulis.
Hindi matulis. Pati yung tuhod ko. Minsan nagkakauntugan kami, siya nasasaktan.
Oo, yung tuhod niya.
Yung tuhod ko din. So, ewan ko ba bakit ang buto ko.
Hindi ako nangangagat.
Sabi niya si, kinaka, na pag nagigil ba daw ako, kin- nangangagat din ako. Hindi.
Minsan nangungurot siya, ganun, ganun. Ganun. Elma. Ano ba si Alma?
Team captain si Rika.
Sino yun?
Yung kaklase namin nung college.
Ay, yun daw ba yung sa TikTok?
Ah.
Oh, kalahati ng mukha. Ano yung si Sen?
Ay, hindi ko napapansin.
Charis.
<laughs>
<laughs>
Marunong kami mag-bike.
Mm-mm. <gasps> Thank you, Ate Lois. Oh, Lois.
Paano makikita kung sino nag-guy?
Hindi, hindi, lalagay dyan. Oh, sasabihin mo, thank you, Ate Lois. Elois. Dali.
Binabackstab kami ni Denise. Bakit? Ano sabi?
Mm-hmm. Hello, Ate Don Don.
Ah, pwede ba sumali doon?
Pwede siya pumunta dyan.
Eh, paano yung live niya?
Ayun, kakancel niya yun.
Ah.
Gano'n daw ka-private si Ella D J. Yung phone niya, pati yung room niya nakalock.
<laughs> Oo.
Char.
<laughs> Maniwala sila.
So, sobrang private niya, walang nakakapasok. Char. Ikaw daw, sa lalabas daw ng C C S, sino daw pinaka-close? For sure, Atene, Ateneo players. Si Nate Sasa. Ayun na. Hindi niyo, hindi niyo, hindi niyo na kailangan tanong, alam niyo na agad.
Mm. Kasi konti lang.
Mm. Ay, lalo sa
Invite P K. Ino-open ang phone ng isa't isa. Yes.
Mm-mm.
Meron kaming naka-add ang aming face and fingerprint.
Fingerprint. Oh. Eh, kasi syempre, pag mga emergency or kailangan na ako mag-open, ganyan. Lalo pag nagda-drive siya. So, kailangan.
Pero never kami nangalikot ng phone.
Mm-mm. So, kunyari, kunyari, love, ano, um,
Mm.
hindi, wala, wala pala. Hindi pala. Hindi pala dapat, ano. Hmm? May team ba kayo na ayaw makalaro? Wala. Thank you, Laila Skip. Laila Skip. Ganun. Dali.